Ah, alitaw. Kaso, inano ay, nilimas din nila tapos yung linis. Okay na. Wala, wala na naman kami. Kaya, <clears throat> yung video kanina, namatay yung ano, nag-overheat yung cellphone. Kaya natuloy. Ang gusto ko sana dire-diretso para maurasan yung ano, actual na pag-akyat. So, anyway, hindi na nakita yung ano kung sa pababa. Dito na lang. <clears throat> Ito yung dati na walang daan na to dati. Ngayon, palaki ng palaki. Ito lang, uh, ano ko, dadagdagan ko na lang ulit. Iwas na umiwas ng umiwas ang tubig, tingin ko naman ay mababawasan na yung pagpasok ng putik sa ano, sa balon. Katagalan, hindi na kami umakyat dito para maglinis. Yun. So, ganito lang, tiyaga-tiyaga lang para mabawasan yung ano. Dati dyan, yung mga bato dyan na malalaki. Sabi ng pinagtatanggal ko no kaya ako nagkasakit. <laughs> Kaya ako'y nagkasakit. <clears throat> Anyway, Ano-ano ko na lang para kumbaga bawas-bawas na lang ito kasi eventually ano na ito na tubig. Kanino kaya itong bagong ano, bagong gawa na tangke ng tubig. Lalo gumanda na dito. Dati putik-putik to na ano. Yan oh. Ngayon, yan, ano tayo diretso. Kung nandun pa sila.
Hmm?
Kung nandun pa sila. Nandun pa.
Nandun pa?
Mm-hmm. So, yan.
O tara, punta natin.
Diretso na kami at uh,
Hmm.
okay naman itong ano, medyo late na kami kaya hindi na pag-ayos sinabot namin. Konting <clears throat> ano na lang.
Hmm.
Konting dagdag ng kung ano man pwede magawa. So anyway, kuha natin saglit dito kung kaya mong maglakad dyan, T-Arts. Kaya mo? Hanggang dito sa side na ito. At ito nga, oh, naputol na nga. So, yun. Tama-tama. Kuha natin ng ano dyan sa yung anong bangin dito. Parang waterfalls to actually. Pero ngayon, hanggang ngayon, konti pa lang tubig. So, baba mo lang konti para kuhanan mo ako. Tapos maya-maya ikaw kuha na ako. Oo.
Okay. Tara, Ate Ernst, ikaw naman kunan ko dito. Ingat yan, ma mano yan, malambot yan.
Ikaw na, baba, kay kuhanan kita. Isama mo na tong anak mo. Saan mo, paano mo eh.
Ayaw mo siya, ano yan siya, aso yan eh. Naalaga, apura pa nga eh. Alam na alam niya kung saan dadaan. Kaya-kaya niya.
Ikaw na, kuhanan ko. Papunta tawid dun.
Ako, alam mo, sige.
Oo. Ingat ha.
Opo. Hindi pagod na, kaya ano. Kailangan na pala ingat at bago kagagaling na sa sakit. Nangalambot pa. Tapos ang dami na kagad ginawa kanina. Kaya pagod na.
Huwag ka lang sanang trangkasuhin na naman mamayang gabi, Diyos ko.
Tapos na tulog. Tapos na tulog. Dito mag ano, mag sa ano, sa mga bangin-bangin.
Mm. Kukunin ko yung tsinelas ko, lagay ko muna dyan.
Okay, ingat.
Kasi mas madulas pag may ganito eh, kaysa wala.
Okay.
Mm.
<coughs>
Gusto mo kunin ko yan muna?
Oo, oo, iwanan ko muna.
Para iabot ko sa'yo mamaya. Aka na yan.
Gusto mo tigil mo ng ano, video.
Hindi, sige, diretso ka.
Okay.
Mag-iingat ha. Tatawiran namin.
Abot mo sa akin mamaya ang cellphone nito, kuha ko sa baba.
Sige lang.
Ay, yung ano nga pa,
Sige lang, diretso ka muna.
hindi, yung ano, yung ano. Okay. Yan. Alright. O, di ba? Yun.
Okay.
So, dito, okay na yun. Ito yung waterfalls na nawala ng tubig, nilipat sa kabila.
Yan. Kaya ingat lang sa pagdaan. Kaya kung madulas ka, doon ang bagsak.
Yan. So, anyway.
Sa baba.
Opo na natin yung cellphone para ano,